Kano? Mo ni pinakalami na isda gayud kanya.
Kani unsa man ning isda ni?
Sibad na. Lapu-lapo.
Anak gyapon na birang gyapon.
Ha? Mo nang gusto na ako kay pa, bahala ikon pa na gamay ra tay kuha basta importante na ay kape. Nga na ram nato ang banana. Karon, oh, tanaw. Timpla pa si Bossing. Oh, oh ibutang na ay. Kay bago na to timbangon kinahanglan nakaplastar na. O mga idol, kung gusto mo ma mamalit og kuan ngari ngari mo sa Katoto kuan, ngari sa Barangay Banao, kumpleto na ngari tanan inyong gusto na ngari oh, susod oh. Gikan sa beer, mga nano no bugas, bugas ngari murag medyo gamay na gani na oh. Puno. Kung mangutang sad mo, pwede sad ngari. Tangon ugma sad bayad. Lapu-lapo. Wala dol. Ano lang. Oh.
Dos otso.
Dos otso. Nabos ay na pa si kada so tagsara na na isda.